So mga tol, matapos pong makabilang si Manny Pacquiao sa Hall of Fame two thousand twenty-five, emotional po si Manny Pacquiao sa kanyang naging speech nang banggitin po niya ang kanyang pamilya at mga fans around the world. Sinabi kasi ni Manny Pacquiao na yung pamilya daw niya ang puso niya at sila daw ang dahilan kung bakit siya lumalaban sa itaas ng ring. At sa lahat daw ng mga Pilipino at mga fans around the world, salamat daw sa pagpray at pagsuporta sa kanya sa mahabang panahon. So mangiyak-ngiyak po dyan si Manny Pacquiao mga tol, at halatang pinipigil po niya ang kanyang pagluha.
You are the reason I fight beyond the ring. To the Filipino people, to the fans all over the world, thank you for your love, your prayers, and your support all these years.
Pagkatapos ma-induct ni Manny Pacquiao bilang Hall of Fame, nagparade po sila at dinumog siya ng mga fans. Marami ang nagpapa-autograph kay Manny Pacquiao. Sikat na sikat pa rin talaga si Manny Pacquiao mga tol sa Amerika. May mga nagkomento naman mga tol na ganyan daw kasikat si Manny Pacquiao sa U S at nire-respeto. Samantalang sa sariling bansa daw ni Manny Pacquiao, maraming mapanghusgang tao. Binabastos at ginagawang katatawanan si Manny Pacquiao. Laging binabanggit ang pagpasok ni Manny Pacquiao sa politika. May mga nagkomento din mga tol na ganyan daw talaga ang mga Pinoy, mahilig lang mambash at ayaw nakikitang umasenso ang kapwa. Puro inggit sa katawan at ayaw ka makikitang umangat sa buhay. So ano masasabi niyo dyan mga tol? Sinabi din ni Manny Pacquiao mga tol na nanggaling daw siya sa wala. Walang sapatos, walang pagkain. Alam niya kung paano magutom. Alam niya kung paano ang sakit. Pero kapag may paniniwala ka daw sa God at di ka nag-give up, gagawin daw ni God ang nakakabuti para sa'yo. At yun nga daw, boxing ang tulay, kaya umahon siya sa buhay. Nagbunga lahat ng sakripisyo niya. Naging eight Division World Champion mula Flyweight Division hanggang Junior Middleweight Division. Hindi daw siya namimili ng easy na kalaban. Gusto daw niya mahihirap na laban. Kaya nga daw umakyat siya ng umakyat ng timbang. Hindi daw niya pinoprotektahan ang record niya. Bagkus, tinetest daw niya ang kanyang limit. At ngayon, naging eight Division World Champion daw siya. Naging World Champion sa apat na dekada at pinakamatandang welterweight World Champion sa kasaysayan. Lahat daw yan ay hindi niya opinyon, kundi totoo.
I move up weight after weight, not to protect a record, but to test my limits.
Samantala, maging nga po ang American actress na si Sydney Sweeney, nakipagpicture kay Manny Pacquiao. Ipinost nga po yung picture nila na magkasama silang dalawa. May plaka na rin si Manny Pacquiao mga tol na nakadikit sa wall. Kabilang na siya sa mga Hall of Fame. At soon, si Nonito Donaire naman po ang mailalagay dyan kapag nagretiro na din po itong si Donaire sa boxing. Sa ibang banda naman mga tol, matapos pong isang ganap na maging Unified Bantamweight World Champion si Japanese Junto Nakatani, matapos niyang durugin ang mata at balian ng balikat itong si Hiroyuki Nishida sa laban nila na naganap kahapon sa Japan. Dahilan para sumuko itong si Nishida.
Sa laban nila kahapon sa bansang Japan. Ayon po sa report mga tol, ibabakante na umano ni Junto Nakatani ang kanyang mga titulo upang labanan ang kapwa niya pound for pound star na si Naoya Inoue. So mukhang rerekta na po itong si Junto Nakatani mga tol sa Super Bantam at hindi na niya dedepensahan ng kanyang mga titulo. Gustong gusto na siguro ni Nakatani mga tol na durugin na din itong si Inoue, katulad ng ginawa niya dito kay Nishida. At siya na ang pumalit sa pwesto ni Inoue bilang top pound for pound. Minsan na po kasing sinabi ni Nakatani mga tol na gusto niya makuha ang pwesto ni Naoya Inoue sa top pound for pound list. Kasalukuyan po kasing nasa number two spot itong si Inoue, habang si Junto Nakatani nasa number seven spot.